Good morning! O, diba? Pinakita ko na na meron akong suha dito. Bigay ito ni Marilyn. Thank you, thank you, Mar. Ayan. So, ang aga ko pala nagising ngayon, 7:30. Pero kahapon, alas 10 talaga ako nagising kasi sa sobrang pagod ko talaga. So, bubuksan na natin to kasi gusto kong kumain ng maasim. So, sobrang hilig ko talaga kasi sa maasim. So, actually, hindi ko to alam buksan. So, <laughs> balik tayo. May tumawag kasi, kaya naputol. Ayan na, nabuksan ko na. Siguro medyo papaanuhin ko pa na para makita nyo yung paghihiwa ko. Ayan. So, kita ko, ginanon-ganon niya. May mga iba-iba naman kasi klase pagbubukas nito, diba? Kung saan kayo madali, doon nyo gawin. So, ito yung aking itatry. Ang bango niya. <gasps> Parang naano ko ata. Tapos, dito sa gilid, ginanon-ganyan ko na siya. Tapos, gaganyanin lang para ma-open yung, ganyan lang siya. O, diba? Ipipeel mo lang. Ang bango. O, ayan siya. Muduga-duga pa siya nga. So, ayan na. Gustong-gusto ko to pag may asin. Oh. Pwede ko din palang gayahin yung ginagawa sa mess hall. Kasi sa mess hall laging may ganito. Hindi naman lagi, pero meron kada week. So, hinihiwa na lang nila para, alam mo yun, pag ganon, tapos iingkitin mo na lang. So, ayan na nga. Bet ko to pag may asin. Hindi siya ganun kaasim. Tamis-tamis. Pero dahil nga mahilig ako sa maasim, kaya mas bet ko pa rin yung maasim. But, anyways, ang sarap niya. Diba? Kahit wala siyang asin. Curry.
Ang sarap. Thank you, thank you, thank you so much, Marilyn. Sarap. Yung iba, yung paghiwa nila nito, hindi na nila binabalatan. Diretso na hiwa. Parang nandito na yung laman, then gaganyanin mo na lang. So, depende nga, depende sa inyo kung paano ang pag-ano nyo ng hiwa. Paraan nyo. Pinanood ko kasi sa YT, eh, ganito yung paghiwa. Kaya tinry ko. Pero ang sarap niya. Actually, kagabi pa ako gustong-gustong kainin to. Kaso lang, natamad ako magbalat. Kaya ayan, ngayon ko siya nagawa. Ang sarap. So, yun lang. Bye-bye. God bless everyone. Mag-ingat kayo palagi.